Magaluto nga niyo pala ako ng kinamatisang baboy ngayon din sa bukid mga kamangyan, kaya naman for the go. Umagang umaga pa nga nila ang ho ay nagpunta ho agad ako din sa palengke para ho bumili ng karning baboy. Dumating ho kasi si Lula galing Marinduque, kaya kako ay apagluto ko naman siya ng kakaibang recipe. Mahilig ko kasi yun sa mga maasim katulad do ng paksiw, sinigang, kilikili. Huy, hindi yun kasama. <laughs> Pagkatapos ko nga niyong mamili, ay dinagdiretso na ho agad ako din sa bukid para naman ho umabot sa aming tanghalian. First time ko nga ni rin ho aring lutuin, kaya sana magustuhan niya. Huy, uy. Ang ginamit ko ho pala sa panghugas din eh, ay yung tubig ho sa balon, ay malinis naman ho are. After ho noon, kako, ay agayatin ko na ho yung mga kailangan mamaya sa pagluluto ho na rin kinamatisang baboy ay for the go. Ala, ay natatawa pa nga ni ho ako dito kay Lulan Lagring, gawa ng pagdating ho niya, ay kwinento ho agad na ang dami daw hong nagapapicture sa kanya. Ay, sana all artista. After ko ho pala magayat yung bawang, ay sinunod ko naman hong gayatin arehong sibuyas na puti. Dinami-damihan ko na nga ni ho aring mga samya, gawa ng yung karne hong nabili namin ay parang nasa dalawang kilo. Ala, ayun ho, ay sobra-sobra pa sa amin ha. Meron pang pambigay, huwag kayong mag-alala dyan. Huy! Ang dami ko nga ni ho palang nababasa sa comment section, sabi, parang gusto na lang daw nilang maging kapitbahay namin, gayaan. Para raw ho, sila din ay nabibigyan ng ulam kapag nagaluto ho kami. Aruy, ah. Ay, alam nyo ga ho mga kamangyan, yung anak ko nung kapitbahay namin, tuwing magaluto daw ho kami sa bukid, ay hindi raw ho muna nakain, gawa ng ahintayin pa daw yung aming niluto. Ay abaw ah. Ay kako naman, paano kung alas tres na kami matapos doon sa pagluluto? Ay di alas tres na rin makain. Ay, naging kasalanan pa namin, tama. So balik na ho tayo din mga kamangyan. Bale ang inagayat ko na ho ay arehong mga bell pepper. Pahaba nga nila ho pala yung gayat na ginawa ko din mga kamangyan, at pagkatapos ho noon, ay saka ko ho nilagay din sa isang lagayan. After ho noon, ay ang sunod ko naman hong agayatin ay arehong siling haba. Gusto ko nga ni ho sanang damihan na re, gawa ng ako ho ay mahilig sa maanghang. Ang kaso nga nila ang ho ay si nanay at saka ho si Lula ay makatikim lang ho yun ng konting anghang sa pagkain ay talaga namang ubo-ubo agad ay. At dahil nga ni ho ay kinamatis ang karne mga kamangyan, syempre hindi mawawala yung kamatis. Huy, be naman. Tapos alam nyo gawa mga kamangyan, arehong palang kamatis ay pagkamahal-mahal na ng kilo sa palengke. Ako nga ni ho ay nagataka, gawa ng diga ho ay ako'y naghahagis-hagis ng buto ng kamatis din sa bukid. Aba, ay hanggang ngayon ay hindi pa nasibol. Mm-mm. Ay baka kako kapag ako ho ay nag-asawa na ay doon pala ang umutlaw. Huy, naisingit pa. Tinanong ko nga ni rin ho pala si nanay at si tatay kung nakapagluto na ho ng kinamiti, eh, kinamatisang karning baboy. Para ho, syempre, ako ay maturuan kahit papaano. Huy! Ang kaso nga nila ang ho, ay ngayon lang din daw nila narinig yung gayong luto. Tama. Pero madali lang naman ho yung pagluluto na rin mga kamangyan, kaya panigurado ay kayang-kaya nyo rin ho are. So pwede nyo lutuan na rin yung mga magulang ninyo dyan, mga kapatid nyo, mga asawa nyo.
Uy, sana all. Bale, ang una ko ho palang agawin mga kamangyan ay apakuluan ko ho aring karne. Naglagay na ho pala ako diyan na ring bawang, sibuyas na pula, mukhang matapang. Ay, iba pala yun. Sunod ho ay aring pamintang buo, asin, dahon ng laurel, at saka ho pamintang durog. Ay, may pamintang buo, mayroon pang pamintang durog. Tama. After ho mapakuluan yung karne mga kamangyan, ang sunod naman hong agawin ay agayatin ho are. Ay, syempre, kalalaki nun ha. Bale, tinulungan na rin ho pala ako diyan ni tatay para raw ho mabilis-bilis. Abay, wari ko'y gutom na ano. Ari nga ni ho palang aso ng kapitbahay namin, ayan na naman ho at pabalik-balik din eh. Abay, maya-maya naman bossing at ari alutuin pa. Habang busy nga ni ho pala kami diyan ni tatay, ay ari naman ho aring mag-ina at chismisan na ng chismisan. Ay may action pa man din pagkukwento. Ah, akala mo'y naupahan ay. So ayun na nga ni ho mga kamangyan, din ho sa mainit na mantika ay nilagay ko na ho aring aswete seed. Ari naman ho ay mabibili nyo lang din naman dyan sa palengke, gayaan. Ari ho yung sekreto mga kamangyan para ho mas magmukhang katakam-takam yung inyong inaluto. Huy! Ay baka mababalitaan ko yung naglagay kayo na rin sa tinola ha. Ay makukurot ko wari. Nung masala ko na nga ni ho mga kamangyan ay dinilagay ko na naman ho din sa kawali. Tapos ho, din ko na agisahin yung bawang at saka sibuyas. Ay for the go. Hinalo-halo ko lang ho ng konti mga kamangyan at tapos na ho. Huy, hindi pa. Sinunod ko na hong ilagay ari hong ating bell pepper at syempre ho itong eight hundred seventy-six pieces na kamatis. Huy, hindi gayon. Sobrang dami naman. So dinamihan ko na ho na rin mga kamangyan para ho siguradong maasim at saka ho masarsa yung ating alutuin. Halaka. Tapos ho, nilagay ko na rin ho pala diyan ari hong ginayat-gayat namin na karne. Tapos, maghintay lang ho ng konting minuto. Total, dyan naman kayo magaling. Huy, bakit naman ang gayon? Naglagay na rin ho pala ako diyan ng asin, paminta, suka, at saka ho konting toyo. Siyempre ho, hinabol ko na rin ilagay ari hong siling haba ay for the go. After ilang minuto nga nila ang mga kamangyan, ay ayan na ho at luto na ang ating kinamatisang karneng baboy. Huy, ang arte. Pero grabe mga kamangyan, buhay na buhay ho yung kulay. Tapos sobrang bango, as in para ako lumilipad. Hala, bakit nagkapakpak bigla? Grabe naman yun eh. O ay siya, kumuha na rin ho kayo ng baho diyan mga kamangyan. At kami ho ay saluhan nyo na din ni, aba naman. Tas nga ho pala mga kamangyan, may nagsabi, bakit daw lagi kong inapakuha ay bahaw? O ay siya, kung meron ho kayong bagong sinaing diyan, ay parang dalhin na rin din eh. Mm-mm. Ay nakakatuwa naman ho mga kamangyan, gawa ng kahit first time ko lang ho magluto na rin kinamatisang karning baboy, ay nagustuhan ho nila. Ano ba? Huy. Ay pag ako hindi nyo pa pinayagang mag-asawa, naku, magadabok talaga ako. Ay, for the go. Hindi ko nga ni ho alam kung ano yung mararamdaman ko mga kamangyan. Gawa ng arehong mga kasama ko sa bahay, ay panay na ho ang request ng ulam. Abay, nasasanay, baling pagkukurutin. Mm-mm. After ho namin kumain mga kamangyan, ay ako ho ay nagtaka, gawa ng pumunta pa ho din mismo sa bukid si Kagoring. Ay ang pagkalayo-layo gaw na rin sa kalsada. Mm-mm. Ayun naman pala ho, ay dahil kay Lula, dahil dumating din ay she Ari naman nung si Lola, ay wari ko'y inakilig din. Ay aroy ah. Lola, baka ako ay maunahan mo pa ha. Huy. Maya-maya ho, ay ayan na si nanay at saka si Lolang Lagring. Sabi ay magadilig daw ho sila at saka ho mamimitas ng sitaw. Ay tama, kung kailan kainitan, doon nagpipitas. Mm-mm. Habang mainagawa ho doon sila nanay, ay ara naman ho si tatay at bising-busy rin ho din sa kabila na nagatabas ho ng mga damo-damo din eh. Ako nga ni ho ang nagsabi na tabasan na gawa ng abay pagkalaguna eh, baka maya-maya baga eh. Baka mamaya habang nagaluto ako ay may pagapang-gapang diyan at ako ay tuklawin. Huy, di hindi nakapag-asawa. Ang dami nga niyo palang nagatanong sa inyo mga kamangyan about ho din sa ranger hat na inasuot ho namin din sa bukid. Grabe, sobrang ganda ho talaga na rin mga kamangyan. Perfect na perfect ho kapag suot ho namin din sa bukid. At syempre, inasuot ko rin ho rin pang porma-porma, gayaan. Sobrang astigo kasi talaga ng design kaya naman for the go. Mabibili nga ni ho pala rin sa TikTok shop mga kamangyan at syempre ho sa aming website. Nandun din ho yung iba pa naming merch, yung mga kamangyan shirt, gayaan, alaka. So kung napapaisip po kayong bumili, ay bumili na ho kayo dahil konti lang ho ang stock na rin, baka kayo ay maubusan. Ay, be naman. Kinabukasan naman ho mga kamangyan, ay pumunta ho ako din sa looban. Gawa na ngayong araw ho, ay apagawa na ho namin aring piggery. Ay kung natatandaan ho ninyo, yan ho yung piggery namin dati pa. Isang inahin lang naman ho yung baboy namin diyan, kaya parang okay na sa amin yung piggery na yan. So naisip po namin na mas palakihin at mas pagandahin ho aring piggery para mas maraming mailagay. Tapos ho, si tatay, sobrang hilig ho talaga niya mag-alaga ng baboy kahit nung bata pa kami. Kaso nga nila ang ho, syempre kulang sa budget. So ngayon tatay, sige, magsawa ka diyang mag-alaga ng baboy. Huy! Syempre ho, pagdami ng alagang baboy, pagdami ng handa sa kasalan, hala, hindi gayon, pero pwede din. Huy! Bale ho, ito yung isang inahin na inaalagaan ho namin din sa looban. Buntis ho yaan, ay manganganak na ho yaan sa isang araw. O ay di kwarta na naman. Huy! At dahil hilig ko rin naman ho yung mga garne mga kamangyan, ayan ho, at pinalaki-laki na ho namin. Syempre ho, para mas maalwan sa gaalaga at syempre doon mismo sa mga baboy. Sabi pa nga ni ho ni tatay, ay kapag nag-away daw ho sila ni nanay, ay pwede daw ho dito na lang siya matulog. Aroy ah. So ayan ho yung lumang piggery, hindi pa ho yan inagiba. Gawa ng syempre mga anak nga ni ho yung baboy. Tapos ayan ho mga kamangyan, grabe, sobrang ganda. As in, na-excite na ako. Alam nyo, feeling ko, magiging business na namin to ng aking magiging asawa. Hala, very advanced. Buti na nga ni rin ho mga kamangyan at areho ay looban. So kunti lang ho yung mga nakatira din eh. Pero syempre, sinigurado rin ho namin na hindi ho sobrang mangangamoy aring piggery. Mga expert naman ho yung nagawa na rin mga kamangyan. Gawa nung nagpa-renovate din ho ako ng bahay, ay sila rin ho yung gumawa. Syempre, thank you rin ho sa inyo mga kamangyan. Dahil kung hindi ho dahil sa inyong walang sawang suporta, ay wala ho kami kung nasan kami ngayon. Oh. Kaya kung gusto nyo ho ng baboy, ay punta lang ho kayo din at uh, bigyan. Uy, wag ay, oh, malulugi naman. Bale, a-update ko na lang ho kayo mga kamangyan sa mga susunod pang mangyayari din. Ay, sana all ina-update. At para na rin ho ma-celebrate yung aming munting achievement. So ayan, niyaya ko sila nanay na pumunta ho sa tabing dagat. Kako ay magkakain-kain kami doon, ganyan. Gawa ng alam nyo naman ho, aling si nanay at si tatay, talaga ihilig hong magpupunta sa tabing dagat. So, nagadate sila, ganyan. Ay, sana Oy. Ari naman nung aking bunsong kapatid ay ayan na talaga'y tudo tulala diyan. Ay, wari ko ay broken. Huy, hindi. So ayun na mga kamangyan, nagsimula na ho kaming kumain diyan. Ay, Jollibee baka naman. Uy, sa Jollibee, bida. Ay, hindi ka kakanta ng gayoy. O, ari na ho yung plato para sa inyo mga kamangyan. Ay, hindi para sa inyo. Hulaan nyo kung para kanino. La, pinag-isip. So ayun na mga kamangyan, grabe. Hindi pa rin ako makapaniwala sa mga nangyayari ho ngayon. Yung mga pangarap ko ho, unti-unti nang natutupad, gayaan. Kaya ho kayo mga kamangyan, kung may mga pangarap ho kayo, grabe, i-push nyo. Huwag ho kayong basta-basta masuko, ha? Pray lang palagi, samahan ng sipag at diskarte. And mamalay na lang kayo, nandun na kayo sa inapangarap nyo. Huy! So ayun na mga kamangyan, mamimili pa rin ako ng bibigyan ng tig two thousand Gcash. Basta i-follow nyo lang ho aring ating page at i-share ho aring video, ano? O ay siya, hanggang dito na lang ho aring ating video. Gawa na kami ay mabiyahe pa pauwi, ha? Baka kami abutin na ng gabi. O ay siya, bye-bye na. Love you. Uy, binamain.